Ako si Marisa Rabor, nakapuyo diri sa Barangay 76-A. Naay programa si Mayor Karlo nga HELPS. Kanang HELPS, isa sa L, ang L is a livelihood program na siya. So kaning livelihood program naa siya baking, na atong mga welding, sa patong mga uban kuan sa livelihood. Actually, ang ako agyong gikuan ang katong sa baking. Dako kay kog kuan kanang kalipay nga na-absorb gyud, gi-absorb gyud nako ang ako ang kuan pag kuan hatag ani nga programa ug naka negosyo ko, hinahinay naka negosyo ko, nakabaligya akong mga cakes as weddings, birthdays, ana god. So akong kuan nga diha jud akong kuan na nalipay ko, nalipay jud ko nga kanang programa ha gihatag sa ako sa HELPS livelihood program as baking. Pasalamat jud ko kay Sir Karlo kay tungod aning livelihood, kay ug wala ko aning kapil aning livelihood program, asa na ka ako karon po nito ug unsaon nako pagbuhi sa akong anak? Siguro dili na ko mahatag ang mga kinahanglanan sa akong anak ug kanang kuan mga daily namo nga needs. Nga ang ako ang kuan, dako kay kog kalipay nga gihatag ni Mayor sa kuan, Mayor Karlo Nograles, as a bake sa baking gikan sa livelihood program, gikan sa HELP L livelihood program as baking. So karon na ako diri gamay tindahan, na ako'y kuan diri, coffee shop to go, then with cakes and pastries. So mo gina akong kuan nga naghinahinay ang ako ang paglambo tungod sa iyang gihatag sa kuan nga programa. Piliya ang mayor nga mohatag og serbisyo, dili istorya ra. So kailangan jud nga makita nato nga tarong ang ato ang mayor, dili pabaya na anaa kanunay perminti makita nimo. Pamilya nako moboto para kay Karlo. Kamo, mayor nga makita, madungog, mabati ug maminaw, Karlo Nograles. Serbisyong mabati, NOGRALES HELPS.